Guys, good morning. Today is April 20, 2019, Saturday. Guys, tignan niyo po yung ating barangay officials. Naglagay po sila ng entrance at saka exit dito sa may pinaka pasukan ng mga tao papunta ng Baseco Beach. Tignan niyo naman guys, makikita niyo yung exit at saka entrance po dyan. At bawal pong pumasok yung mga tao na walang dala-dalang sako. So, ayan, tignan natin kung anong kaganapan sa loob.
Oh, you hid behind. Oh, your mask of lies.
Guys, nandito po tayo sa dulo ng Baseco Beach at may nagbabantay pa rin po dito ng barangay officials. Mga pulis po ng ating barangay Baseco Beach. Ayan po, meron po silang donation box dyan. Tumingi po sila, donation lamang po, hindi po yan hinihingi na sapilitan, kusa lang po sa mga magbibigay. Ayan. At tingnan nyo naman po dito, tumatawid yung mga tao na galing dito sa kabilang bayan, dito sa bayan, dito sa barangay na to. Dumadaan sila dito sa, ayan, dito sa kanal na yan guys.
Sa mga papasok pa lang po, meron po tayong donation box dito. Barya-barya lang po.
Ayan. Kita nyo naman, nagsasabi sila kagad. At as you can see guys, dito sa may gilid, ayan po. May mga naliligo na konti dito mga bata, pero karamihan po bata yung naliligo dito banda. Ayan. Tuloy-tuloy rin po yung pagpasok ng mga tao dito, paglabas-pasok ng mga tao dito sa, eto dito sa way na to.
Yan, yung mga bagong pasok po.
<laughs> Hi!
Meron po tayong donation box dito.
Hi! <laughs>
Mula sa puso hanggang sa nguso. Po natin pagpasok. Para paglabas po ninyo ay bilang po ninyo kung ilan. Pag sumubra, suli nyo ha.
Ayan po. Ay po, thank you po, thank you.
Guys, nakikita nyo yung mga lata na kulay pula galing MMDA. Ayan po, mayroon na tayong mga lata na ganyan na update ko na rin nung nakaraan, kaso kukunti, hindi po siya kalat-kalat. Meron nandito lang sa gitna at meron lang dun sa ating entrance ng Baseco Beach. Kaso dun sa bandang gilid doon, wala po tayong nakita maski isa. At dahil nga ganon, kasi baka pagtripan lang ng mga tao yung ating basurahan, masira. Or alam nyo na, panahon ngayon, di ba? Baka may benta pa. <laughs> At nandito po tayo sa may gitna na ano, punta naman natin yung mga katropa natin dito sa gitna. Ayan, nandito sila. Boss, kamusta po? Good morning.
Ay, good morning.
Ay, good morning po. Kamusta po ngayon dito ngayon, sir?
Okay naman, kaso talagang napakarami ng tao.
<laughs> Halatang halata po.
Ay, lalo bukas pagkabuhay na ako, napakarami yan.
Dagsang-dagsa na po eh. Ayan, tuloy-tuloy po yung pagdating ng mga tao eh.
Hindi natin makokontrol yan.
Ay, ano po yung magagawa natin para ano, maiwasan po yung ano, mga sakuna na ano ngayon dito, sir?
Ay, kailangan talaga bantayan lang yan. Saka yung mga may nagiinom dyan, sabay may pulis naman dyan. Pulis na may control dyan. May gulo, may pulis na maghuli niyan.
<laughs> Yun nga.
Kasi wala tayong magagawa niyan.
Ang daming tao ngayon eh. <laughs> At saka, di ba, bawal pong ano, uminom pagka maliligo kaso ang daming pasaway.
Ayun nga, eh, may barangay dyan, eh, hindi naman pinabayaan ng barangay. Pasok ng pasok ng mga alak.
<laughs> May mga nagtitinda rin ng alak. <laughs> So,
Oo. Dapat responsibilidad din ng barangay yun eh.
ayun po, maraming salamat, sir. God bless po sa inyo. Yung MMDA po at nag-guard po dito sa Baseco Beach. Maraming salamat, sir. God bless. Bro.
Ingat!
Ayan guys, at update naman tayo yung nangyayari ngayon doon sa ano kabila. Nadaanan na natin yon pero gusto nating tignan kung gaano karami yung tao ngayon dito. Grabe! Ang dami, so much. At ayun po, tignan nyo po, may mga police officials rin po tayo na nakatalaga dito sa loob. Kung may mangyayari na ano, kasi may mga nagiinuman dito sa loob para maiwasan natin yung kaguluhan. Ayan po sina sir. Dalawang police po natin. Sir, God bless po sa inyo, sir. Maraming salamat sa pagbabantay. Ayan po, ito po yung mga isa na main na pagkakaroon ng problema dito sa Baseco Beach. Ayan yung mga nagluluto. Dahil sa mga uling, mga pinag-anuhan. Oy, kamusta, boy? Hindi tayo <laughs> makakapaglinis ngayon kasi sobra, tignan nyo naman, ang daming tao. Hindi tayo makakapaglinis ngayong oras na to, pero mamaya hapon, makakapaglinis tayo, di ba? Guys, sabi ng mga barangay officials natin, kung madami ng tao ngayon, mas madaming tao bukas Sunday, muling pagkabuhay. Ayan po, ito po ang update natin ngayong mahal na araw, pagkabuhay, Sabado.
Ayan. April 20, 2019 guys. Saturday, ayan. Sobrang dami ng tao. Dagsa. Ayan. Kung kani-kanina lang, kaya pa natin maglakad ng dire-diretso. Ngayon hindi na po kasi dumagsa na sila. Ayan. At dumami na rin yun. Kita nyo naman yung kumukuha na ng salbabida kay kuya. Dumami na. Karamihan, mga nagiinuman po sa bawat cottage yan. Nagiinuman sila. At <laughs> ay nako, sana wag po kayong maligo. Ay po, ay po, ay. Sana po wag kayong maligo ng lasing, guys. Ayan. Ang daming tao. Dito sa kabila, pakita ko po sa inyo kung gaano karami. Ayan o. Dumagsa ang mga tao. Ayan. Medyo nanginginig na yung kamay ko. <laughs> Ayan po, ayan. Ayan po ang kaganapan dito sa Baseco Beach, guys. Ayan po. Mas marami pong umiinom ng mga kalalakihan. Ayan po. Ayan. At pansin nyo po, dumami na rin po ang ating mga tent dito sa gilid. Ayan, kani-kanina po walang tent dito sa gilid. Ayan po, dumami na. May mga nakatayo ng tent dito ngayon. Ayan, doon sa may loob, mayroon tent na rin. At dumadami ng dumadami, napupuno ng basura yung area. Guys, dahil sa sobrang dami ng taong naliligo ngayon, yung mga basura na nasa ilalim ng ating beach, ayan, naglitawan na. Sobrang dami, ayan oh. At kung malinaw-linaw lang yung camera natin hanggang doon, kitang-kita na lahat ng mga basura na umulwat na. Mga papel, plastic, at mga soy sauce, tsinelas. Dami. Kung tatanungin niyo ako kung gaano pa katagal na abutin yung kalinisan nito at makamit natin yung kalinisan talaga na para maging tourist spot siya. Katagalan po. Sobrang dumi. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may seawall, guys. At makikita nyo yung mga kaganapan. Nandito tayo sa taas. Kitang-kita po. Ayan. At doon sa baba, ayan. May mga <laughs> ang sarap ng pagkain na kuya. Oh, tahong at saka isda. May soft drinks. <laughs> Ay, kita nyo, oh. Ang sarap. <laughs> Kita ba? <laughs> Ay, sige po. Salamat. <laughs> Kita nyo sila naman po yung mga nandito sa bandang gilid, guys. Yung mga ano, ayan. Tahong, ang sarap. Nagugutom na ako. <laughs> At may magtatayo pa lang ng mga kani-kanilang mga tent. At hindi na po nasunod na bawal magtayo ng tent kaso wala nang magawa ang ating barangay officials, MMDA. Ayan, sa sobrang dami, ayan, patuloy po, kita nyo yon.
Sa sobrang dami po ng ano, sa sobrang dami po ng padating na tao pa rin, dire-diretso pa rin po yan. Dito po pala, dito sa may gilid, ayan, dito sa may mga tambak po na yan, mayroon pong tagos na daanan. Ayan po, binantayan rin po ng ating mga barangay officials para walang makadaan kahit doon sa dulo, di ba? Pansin nyo doon kanina, may daanan doon sa dulo, doon sa may kanal doon, kanal ba o estero yon, whatsoever. Dumadaan yung mga tao doon dire-diretso. Tapos dito sa gilid, meron rin pong daanan na yan, may mga dumadaan na mga bata, mga matatanda. At yun po yung pinaka main entrance natin. Nandun, pinagtayuan po ng ano, entrance at saka exit. Ayan. At karamihan guys, update lang talaga, karamihan dito na nakita ko, umiinom ng alak. Yosi, sigarilyo, mga nag-iihaw, kalimitan hindi na yan maiaalis sa tradisyon ng mga taga dito at sa mga taga ibang lugar. Nung punong-puno pa ng basura, ganito na sila. How much more na ngayon na nalinis na, di ba? Boss, kamusta po? Ayan. <laughs> Ay, si Sir, ha, yung nagtatayo ng tent. Pangalan po nila, sir? Pangalan po nila?
Manny Falconet.
Ah, Sir Manny! Pacquiao, Pacquiao ba? <laughs> Manny Pacquiao. Ah, taga saan po kayo, sir? Ah, taga Parola si sir. Ah, taon-taon po ba kayo nagpupunta dito, ma'am, sir?
Yes.
Ayun, taon-taon sila nagpupunta, kita nyo? Ah, ano masasabi nyo ngayon dito, ma'am?
Maganda.
Maganda?
Yes.
Masaya, <laughs> ayan. Yung mga hinahabol ng mga tao dito, yung kasayahan, hindi mapapalitan ng kahit na ano, yung kasayahan ng tao, guys, di ba? Tama po ba? Tama? Yung sinabi ko, yun, tignan nyo. <laughs> At yun pala, kaya mapapansin nyo, lahat pinapalis yung mga nandito sa taas, lahat ng bata pinapalis. Kasi walang mga magulang na titingin. And iniiwasan rin po nating mga barangay officials na magkaroon ng aksidente, lalo na dito sa gilid na to. At walang bantay. Kaya kalat-kalat po sila ngayon, iniiwasan po nila na magkaroon ng sakuna na mangyari or aksidente dito sa ating Baseco Beach. Iniiwasan po talaga ng ating mga barangay officials. Kaya lahat sila walang tigil sa paglalakad. Ayan, kagaya ng isang tanod natin, kagagaling niya lang doon kanina sa may seawall doon.
Mga kapatid, meron po rin tayong Red Cross dito na nagbibigay ng blood pressure check up dito sa ating mga kababayan na gustong magpa-test ng blood pressure. Ayan po sila. Lapitan po natin. Ayan. Kita niya po. Chine-check po yung mga blood pressure. Dito po sa part na to, kung gusto niyo magpunta na magpa-check ng inyong blood pressure guys, andito lang po, malapit po siya sa entrance ng ating Baseco Beach. Ayan. At andito lang po sa gilid. Ayan. Red Cross po. God bless po sa inyo. Ayan.
Yo, what's up, man? Madam.
Ayan. Kita niyo po.
Anto ni punggulanan.
<laughs> Ayan po. Woo! Init. Tubig. Tubig talaga. Number 1. Ayan. Papa Pao is here. <laughs> Hi po, hi ma'am. Ayan. Papa Pao. Oh. <laughs> Ah. <laughs> Ayun guys. Ewan ko kung anong media to. Pero nandito na sila, kararating lang. Ayan sila oh, guys. Kararating lang nila. Medyo mainit-init. <laughs> Ayan, ang daming tao. Oh. Punong-puno na. Kita nyo? Ayun oh. Dagsang-dagsa. Ayun oh. Punong-puno guys. <laughs> See? Oh. Sarap. Alam nyo, naiinggit rin ako maligo eh. <laughs> Hindi na pwede maligo. Hindi ba pwede? Oh. See? Oh, basta, basta. Kita nyo naman po, ayan guys. Nagsilip na mga ating mga kababayan dito sa gilid ng Pampang. Woo! Ano, ang saya. <laughs> Ay po, ayun si ate may kasama pang doggy. Oh. Pati si doggy, <laughs> nagsasama dito sa Baseco Beach. <laughs> Hi, Nay! Kamusta po?
Mabuti po.
Hi! Kaway, kaway. Ay, kain. Anong ulam natin?
Kain po. Noodles lang po.
Ay, wala nang laman eh. <laughs> Noodles. Ah, taga rito po kayo, Nay?
Ay, ito, tagarita din po kami. Block 1 Dubai.
Wow. Ano pa kayo dito, Nay?
Kanina pa po mga 7.
Wow, ang aga. Tapos anong oras na? Ilang oras din sila?
Ayaw nila umahon eh.
Oy. <laughs> Eh, minsan lang naman nangyari. <laughs> <laughs> Okay, salamat po na. God bless po sa inyo. Guys, tingnan nyo! Woo! Kung nandito kayo guys, talagang maiinganyo kayo maligo kahit hindi pa pwede. Mapapaligo talaga kayo ng di oras. Tingnan nyo naman yung mga ano, yung mga tao. Alam niyo sir?
Fern Setrio.
Ayun. Ay po.
Hello mga ka-YouTubero.
Guys,
Magandang hapon, magandang umaga sa inyo lahat. Please subscribe po sa aking YouTube channel. Ang aking name is Fern Setreuf. Setreuf is Setreuf. Ayun.
yun. God bless sir.
<laughs> Ko rito, sabi ko, ang daming tao.
Ay, maganda. Ang daming tao eh.
Parang Boracay.
Kaya <laughs> ay, sir, tatanong ko nga.
Di ba? Ayun, o, sige, see you around, ha?
Sir, yung ganitong ano, gimbal, pwede ba dito sa Samsung Galaxy Gimbal? Pwede siya.
Oo, pwede yan. Yes. Da-download mo lang yung application na Filmic. Oh! Yeah!
Ayun.
Finally!
Guys, isa sa mga kapurong pagmamahal natin to.
<laughs> Ayun guys, nandito nagsama-sama kami tatlo. Ayan.
Yes!
Vlogger din siya. Subscribe guys.
Puro, puro, purong pagmamahal to. Eto, Fern Setreuf.
Anong channel mo, boss?
Ayan, please subscribe po kayo.
Spell.
Kita nyo, tatlo na kami. Ayan.
Fern Setreuf is, Fern is Fern and Setreuf is Setreuf. Yan.
Mahirap talaga mga spell apelyido pag mga mapipera eh. Pag mga gwapo, ayan, mga artista, ayan.
Finally. Finally, na-meet ko na to. Matagal ko nang gusto ma-meet to.
Yes, sa wakas, lagi kami nagkakasalis eh.
Oo, Salise. Yeah.
<laughs> Anyway guys, subscribe guys, supportahan natin to mga kaibigan natin vlogger. RIMERC TV, Fern, basta yun.
Ay.
<laughs> Puro pagmamahal, subscribe guys.
Ayan, please subscribe din kayo kay... Ayan. Oh.
Ayos yan, kaibigan natin yan. Okay guys, mula dito sa Baseco Beach, maraming maraming salamat
Ayan, mga kalabo.
Woo!
sa inyo lahat. God bless you! Purong
Purong
Puro
pagmamahal!
pagmamahal.
pagmamahal!
Okay, bye-bye!
Woo!
Bye!
<laughs> Day. <laughs>
Oh, someday. Sige.
Magkangapong ka pa?
Titignan natin kung ano. <laughs> Kasi palobat na rin eh.
Pupunta ka ba ng Manila Bay? Hindi.
Ayan guys, may mga taga CNN pala. CNN pala sila. Ayan o. Mga taga CNN. <laughs> Mga kasama tayo ng mga taga CNN. Ayan. CNN Philippines.
Pumunta ka ba all the way dito?
Dumadayo talaga ako rito.
Pero nakamotor ka.
<laughs> Nakamotor.
Ah, okay. Good. Dali, mag-aano lang ako. Transition. Binili ko siya sa... Ah, talaga darating? Ayun, go.
Kukuha talaga ako, kailangan. So mga kapatid, ang oras po ngayon is 10:45 ng umaga. So makikita na po natin na naglilipa na po yung ating mga basura sa ating karagatan. Ayun, nakikita nyo yun. Puro basura na po, nagsilipa na po yung mga basura natin. At dito sa gilid natin, ayan na po ang update natin ngayong oras na to. At ayan, hanggang dun sa dulo, hanggang sa mga Kanya-kanyang tent, punong-puno na po ng basura. Grabe na. At hindi na natin siya masasabing napakalinis na ulit kasi kailangan pagtuunan na naman ito mamayang hapon, lilinisin na naman. Tapos bukas, dadagsa. Mas marami pa rin daw tao bukas, dadagsa ng napakarami bukas kasi linggo ng pagkabuhay. Mas maraming walang pasok bukas. Actually, yung iba may pasok pa rin kasi pag Sabado, double pay, mga pasok. Pero bukas, for sure guys, Sunday, maraming pupunta rito, dadagsa ng tao dito. Mas malala <laughs> bukas kaysa ngayon. Ayan o, napakadami pa rin guys. Ayan, pansin nyo naman yung batang nandun sa baba. Tingnan nyo, ayan, hinukay na yung <laughs> ano, gumawa na siya ng parang swimming pool niya or fish pond. <laughs> Grabe. Katuwaan talaga. Ayan o, may mga nagtatamblingan pa. Ano, ang galing, di ba? <laughs> Mga batang Baseco po yan. So, paano guys? 10:47 AM na. At napakainit, kailangan na natin umuwi. Gusto ko po sana pasalamatan lahat ng mga OFW natin. Mabuhay po sa inyo. Sa mga shoutout po sa inyong lahat. Wala po tayong dalang kopya ngayon. At kung hindi ka pa kanoo, please subscribe to my channel. Please ring the bell, like this video. Please, para help na rin po, share this video para makatulong at to update everyone. Maraming maraming salamat po. At comment lang po kayo sa baba. Babasahin ko po yan. Lagi naman po tayong active. And that's it. Paano mga kapatid? Kabisig at kanoo, this is Rimerc. At masasabi ko, purong pag-ibig sa inyo. For heads up. Wala!